Ayun, sa video ito ay magluluto tayo ng napakasarap na hapunan, ang ginisang mais, matching ng ating mga sariwang gulay o fresh na gulay. At syempre, ang gagamitin natin dito ay yung sibuyas bawang ang panggigisa natin dito at may mushroom din tayo dito, may manok tayo, yung breast, at hiniwa-hiwa lang natin ito ng medyo maninipis at syempre yung ating mais. At yung ating, ayan, nanguha din tayo ng konting kulitis natin at ay yung syempre, yung napakasarap nating bulaklak ng kalabasa at saka yung tangkay niya. Ayan, iba talaga pagka may sarili kang pananim, yung mga fresh na gulay na ganito ay healthy na, organic pa, at syempre, manamis-namis yung lasa nito dahil nga bagong pitas lang sa ating garden. Iba talaga pag may sarili tayong pananim. At ayun, at umpisa na natin magluto. At syempre, nagpainit na tayo dito sa ating mahiwagang kawali. At yan pa ay galing pang Pilipinas at naglagay lang tayo dito ng konting mantika. At yan nga ay siyempre konti lang dapat para panggisa lang natin dito sa ating mga rekado at saka yung manok nating igigisa at saka yung mais. At isusunod na nga natin dito ay yung ating bawang. At ayan, lutuin muna natin yung bawang konti. Huwag naman natin sunugin. Konti lang yan at syempre isusunod na rin natin yung ating sibuyas. At pagkasunod ng ating sibuyas ay syempre imekos-mekos muna natin ito. Pagka mekos-mekos natin ito ay susunod na rin natin maya-maya lang yung ating mais. At syempre paanuhin muna natin ito, lutuin muna natin konti itong marikadong ito bago natin isunod yung ating manok. At yung ating manok na ito ay syempre ay anuhin muna natin dito, isangkutsa natin mabuti para hindi siya malansa. At kailangan maglagay din tayo dito ng paminta. At imekos-mekos uli natin ito pagkalagay ng ating paminta. Then ilagay na natin dito yung mais at saka mushroom. Then maglagay na rin tayo dito ng konting fish sauce o patis. Ayan, at konting-konti lang yung ilagay nating patis muna. Tansyahin lang natin kasi baka bigla namang umalat o sobrang umalat naman sa una pa lang ay mahirap na natin habulin yung lasa ng ating niluluto. Kaya siyempre ay konting patis lang muna, di baling maya-maya na lang bago maluto ay magdagdag ulit tayo kung kulang pa. At dito nga ay hinalo-halo muna natin itong ating mais, mushroom at saka yung mga rekado. Then dito ay maglalagay na rin tayo ng, ayan, pinaghugasan ng bigas, yung pangalawang pinaghugasan ng bigas. Pero diskarte nyo na rin kung ano yung pwede nyo ilagay dito. Kung gusto nyo tubig lang o kung gusto nyo yung may halong broth cubes ay pwede din. At pwede rin yung evaporated milk. Haluan nyo konti ay pwede din. Pero hindi na. At ganito lang talaga yung simpleng pagluto ng ginisang mais. Alam nyo, yung mga ganitong luto ay napakasarap. Yung simple pero alam nyo na talagang kompleto sa rekados, lalo na yung ating mga gulay. At dito nga ay naglagay na rin tayo dito yung mga tangkay ng ating bulaklak ng kalabasa. Nilagay nga muna natin yung tangkay dahil nga yun ay mas matigas kaysa sa mga dahon ng tulad nito, kulitis. Isusunod na rin natin ito, dahon ng kulitis. Then pagkatapos nitong dahon ng kulitis ay isunod na rin natin yung bulaklak ng kalabasa. Pero bago nga yan ay lubog-lubog muna natin konti dito sa ating Niluluto yung ating kulitis para mauna munang konti na malanta. Pagkatapos nito ay isunod na rin natin dito yung ating bulaklak ng kalabasa. Yung bulaklak ng kalabasa kasi ay madali lang lutuin. Kaya pababaw lang natin yan. Then ayun na, malapit nang maluto. Pagka ganun, madali lang lutuin itong ating ginisang mais na ganito. Napakasarap naman nito kasi nga manamis-namis yung mais na ating na-harvest sa ating garden. At syempre itong mga gulay na ito ay talaga namang, ay naku po, fresh na fresh at organic pa. Kaya talagang napakasarap yung ating uulamin ngayong hapunan. Mapaparami na naman tayo ng kain dito. At yan nga oh, inilubog-lubog lang konti natin dyan sa ating mais. Huwag nating haluin, then ganyan, ay takpan lang muna natin. At ayan na nga yung resulta ng ating nilutong panghapunan, ang ginisang mais. Napakasarap naman talaga yung lutong bahay. Iba pa rin talaga kaysa sa mga lutong restaurant, lalo na pag yung mga lulutuin mong gulay ay fresh na fresh, tapos galing pa sa ating garden. Na ako po talaga naman ay kahit pa nandito tayo sa ibang bansa ay para lang tayo nabubuhay sa Pilipinas. At yun yung namimiss natin, di ba? Lalo na sa aming mga Ilocano dahil mahilig kami sa mga gulay-gulay, kaya kain na po tayo ng hapunan. Ayun, hanggang dito na lang po yung ating video for today. God bless po and bye-bye!